Guys, doon po si Kachoy, oh, doon sa may birds po na yun, oh, doon. Uy, ganda. Uy, ganda nito. Boss, uy, ganda na, lumalaki. Ayun, boss, ay. Yan po, pinili lang po namin yung po, oh, tingnan niyo po, oh, oh. Ayan pong huli, oh, lalaki.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po, guys. Ito, nandito po tayo, nasa likod ng multipurpose ng Buwayang Bato. Good morning po. Ito, magsusubok po tayo dito. Susubukan po natin kung ano pong makukuha natin dito. Guys, doon po si Kachoy, oh, doon sa may birds po na yun, oh, doon. Doon po siya nakakuha ng marami. Dito po tayo naman sa likod. Malapit-lapit din po doon. Ayun, oh, ayun po yung puno. Yun. Doon po si Kachoy. Tayo naman po, susubok po dito kung sa likod ng multipurpose. Oh, pigeon! Oy! Oy, oy! Isa po. First cuts. Umpisa pa lang po tayo. Sean. Ganda na ng ano nito. Kachoy, nasa likod kami ng multipurpose. Kachoy, kami ni Papa Jing.
Sa likod lang. <laughs> Kita namin ang pwesto mo, Kachoy. Dami nga talaga doon diyan. Saka solo mo yung ano na yun eh, sa may bird na yun. Kaya lang ingat. Kasi meron ahas na gabinte ang laki na dumayo doon. Doon pumunta galing Bliss. Baka mamaya pagbalik mo doon, ingat ko doon. Fish na naman po, pero balik. Umilap nga ho. Balik. Uy, uy, ganda. Uy, ganda nito. Boss, uy, ganda na. Lumalaki na, boss, oh. Lumalaki na. Lumalaki na. Uy, huwag ka naman makakawala. Sayang ka. Aray ko. Laki. Uy. Ay, patay. Kumulupot pa. Ay, nako. Good size. Boss King, good size. Mga kachamba, ang ganda po ng spot namin dito. Ang lilim. Dami pa. Kaya lang, wala pang plapla. Ewan ko lang po mamaya. Kaya lang po, parang bulate po namin eh, iilang piraso na lang po. Pautang bulate! Huwag sa akin, Mga bubuwit. Ay, nako. Ang liliit po kasi na pain eh. Mga putol-putol. Ayun. Huli ka, Diego. La plastic. Maliit po. Balik. Ano? Boss Ching. Pison. Ayun. Pison. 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 Uy, uy, ganda ng ano to. Size nito. Uy. Ganda po ng size. Ganda ng size. Ang ganda na ng size. Son, oy. Oy, laki. Oh, laki. Papiso po, laki. Yee! Laki po, laki. Oh. Ay, wala ka. Wala kang kawala, oh. Uy, uy. Uy.
Pambarangay mo lang sa'yo. Gabi, napanood ko lang sa'yo.
Piso po, ganda.
Malapad siyang maano, no, kuya. Hindi.
Naalala ko yun.
Ayun po, oy.
Ah, binago. Parang akala niya, di babalik, no?
Pigeon.
Ang naku. Oo, kahit pa paano eh.
Another one.
Inirat mo, no? Ano ka tumama eh? <laughs> Sayang. Oo. Tumama ng forty-five eh. May wala.
Pigeon. Balik tayo, balik. Balik, balik, balik. Balik daw, balik. Yun, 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 laki. Ang laki. Kachoy, kumalat na, kumalat na yung mga isdang tilapia.
Yung sa ano, hulog. Nahuli na ng eight fingers.
Nakakatuwa ka, Kachoy, natagpuan mo yung napakarami.
Wala rin iba?
Talagang marami dito, kaya lang ikaw na talaga magsasawa. Oy. Oy. Oy, maganda size nito. Boss Arroyo. Ah? Laki oh. Arroyo, laki oh. Binaligaw na Arroyo, laki oh. Arroyo, laki. Fish on, oy. Uh, fish on, fish on. Yeah. Double. Double.
Guys, tara na po! Dito po tayo sa Buhayang Bato. Nasubukan na po ni Idol Rod Choi Fishing Adventure na pumesto dito. Talagang grabe ho ang kagatan, kibit ng isda ho dito. Kayo na magsasawa. Kaya po, tara na! Vision! Uy! Uy! Laki! Wow! Laki! Uy! Mm. <laughs> Thumbnail! Lalaki oh. Aray ko, aray ko, aray ko. Choy! <laughs> Siya na naman. Lalaki na sila, boss.
Another one.
Lalaki na sila. Eh, isang huli oh. Dami lang. Ayan po yung mga anglers natin dito. Oh.
Ano, kalma, halo-halo ah.
Ki, bukod kay Papa Ching, meron pa ho doon mag-ama. Mimingwit po, ayun. Papa Ching, may huli ho yan. Oh, sinisipat kung pwede na. Pwede na yan, boss. Ano, three point one. Yan po. Ilalagay doon sa lalagyan. Oh, oh, dami na oh. Oh. three point one.
Diyan kayo mauwi pa niyan.
Grabe. Mahatak ko.
Yung mga bago na lang dito, kaya lang Talilo? Matinik yun.
Grabe umatak ang isda dito.
Grabe sa tinik ng ano yun, talilo na yun. May huli kami rin sa may ano. Ano yung dating, uh, ano, dating gawa ng asukal. Ang dami din dun.
Guys, thank you, thank you very much sa mga walang sawang sumubaybay sa aking munting channel. At sa mga solid supporters, thank you po. Thank you sa inyo.
Sabi,
Kachoy,
hati-hati.
salamat. Master Altom Channel, salamat po. Kay Man Eduardo de Guzman, salamat. Shout out po sa inyo, shout out. Bye-bye po, maraming maraming po salamat. At hanggang dito na lang po, hanggang sa muli. Ah, God bless po and ingat po tayong lahat. Bye-bye po. Ito, uwi na po, uwi na. Uwi na kami ni Boss Ching. At ito po yung huli namin. Yan po, pinili lang po namin yung kaya po naming madala.
May, may anihaw pa doon.
Yan po yung mga huli. Dami po, mabigat na rin. Ah, nag-umpisa po dito alas onse po. Alas onse. Uuwi po ng menos singko para alauna. Yan. Ayan po yung huli, yan. Sige po, bye-bye po. Bye-bye. At yung kapitbahay naman, yung kapitbahay naman natin, ito po ang mga huli.
Kami ng Subic.
Basta pakita ko lang po ha. Ito po ang huli. Ano po pangalan nyo? Tay?
Abdul Jalil.
Ayan po. Oh, tingnan nyo po. Oh, oh. Ayan po ang huli. Oh, lalaki oh. Galing po ang tatay. Batikan. Dalubhasa. Ayan, dito po.
Panoorin din niya yung ano ko.
Ayan po, yan, yan. Babaybayin po namin hanggang doon sa may, sa may ano ng bangka na yun, yan.
Thank you, thank you, thank you. Bigyan na natin ito.